For today's video ay pupunta naman tayo sa San Fernando, Pampanga para bumili ng parol. Dahil ang Pampanga po, ang San Fernando ay Lantern Capital of the Philippines. So, mismong pagawaan po ang ating pupuntahan. So tara, samahan niyo akong puntahan ang Parol Capital of the Philippines, San Fernando, Pampanga. So yan mga lods, dito na nga tayo sa NLEX, sa North Luzon Expressway. So ito yung gateway papuntang norte. So ayan mga idol, makalipas ang 2 oras na biyahe simula Maynila ay narating na nga namin ang exit ng San Fernando, Pampanga. Tara, samahan nyo kaming tingnan ang mga nagagandahang parol dito. At sa mismong pag-exit na nga namin dito sa bayan ng San Fernando ay nabungaran agad namin ang mga nagagandahang parol sa tabing kalsada. So yun, pinuntahan namin ito na mismong gabi para makita ang tunay na ganda at ilaw nito. So mga guys, pag kayo bibili talaga ng parol, eh, dito na kayo pumunta dahil dito mismo yung mga gawaan, kaya mura.
Tita! Tita! Marami pa doon?
Ha?
Ng mga ano ganito?
Parol?
Oo. Ano doon pa yun sa may dulo, doon sa may
Marami pa sa dulo. Sabi ng gasolinahan ko, no?
Doon sa may ticket, meron doon tulay.
Hindi ka lalagpas ng intersection.
Ah, hindi na. Ito lang. Ang gaganda, oh. Tayo.
Ito ba lang size 35?
Laki, oh. 5. Pwede na yun sa ano? Pwede na yun sa 2,000. Ay, maganda, oh. Tara. Okay. Ay, di, ano. Ganda.
So makalipas ang ilang saglit ay babalik na nga kami sa aming destinasyon sa Manila. So guys, maraming salamat sa inyong panonood sa RENZ TV.